Dito sa mundo, may iba't ibang uri ng pananampalataya.
Naka-off ka dito sa amin, bro.
May Kristyanismo, Islam, Hudaismo, at iba pa. Kani-kaniyang paniniwala at kani-kaniyang doktrina. Ngunit, alin kaya sa mga ito ang tama? Handa na ba kayong samahan kami upang mag-imbestiga? Inihahandog sa inyo ng Punto por Punto ang programang Doktrinal Talakayan. Ito ang programa kung saan papasukin natin ang pinakaloob-looban ng isang doktrina o paniniwala kung ito ba ay mali o tama. Doktrinal Talakayan. Tara na't mag-imbestiga.
Ang tunay na simbahan, mga doktrina para sa kaligtasan.
Hello, good evening sa lahat ng mga nakaantabi ngayon sa ating live dito lamang sa Punto por Punto. At ngayong gabing ito, meron tayong talakayang mangyayari sa pagitan ni Brother John Ray at ng isang Baptist debater na itong si uh, wait, wait lang. Wait lang. I said wait. Okay? I said wait. Shut up. Okay? Wait, shut up. Sa pagitan ni Brother uh, Alfred Esparcia ng Baptist. Pero bago muna yan, mag-opening prayer muna tayo sa gabing ito bago tayo magsimula. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.
Halina, Espiritu Santo, punuin mo ang mga puso ng mga nananalig sa iyo at pag-alabin mo sa kanila ang apoy ng iyong banal na pag-ibig. Ipadala mo ang iyong Espiritu at sila'y malilikha, at sa gayoy mapaninibago mo ang mukha ng mundo. Manalangin tayo.
O Diyos, na sa liwanag ng Espiritu Santo ay tinuruan ng mga puso ng mga mananampalataya, ipagkaloob mo na sa pamamagitan din ng Espiritu Santo ay ibigin namin kung ano ang wasto at makatarungan at sa tuwinay magalak sa kanyang pagkilos na nakapagdudulot ng ginhawa sa aming loob. Sa pamamagitan ni Kristo na aming Panginoon. Amen.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Okay, sa lahat ng mga nakaantabay ngayon, good evening sa inyong lahat. Inibigay sa ating mga kasama para sa kanilang greetings sa inyong ating unahin kay Brother Romel Palma ng Iloilo. Brother Romel Palma, good evening sa iyo. Brother Romel Palma.
<coughs> Alright, alright. Ayan po, pasensya na, makatip yung lalamunan. Okay, uh, isang pinagpalang umaga, hapon, tanghali at gabi po, mga kapatid. Uh, sana po ay marami tayong matutunan sa debate na ito. God bless po. God, back to you, Brother Gento.
Kaya ating namibigay ng mga yun, ito naman tayo ngayon kay Brother, uh, sino po nandito? J- uh, Vicente Emiliano, na naka-live sa Facebook niya. Brother Vicente, naka-live ka ba ngayon?
Hello, good afternoon, good evening, good good evening po sa lahat. Yes bro, naka-live po sa YouTube tapos Facebook. Ah, magandang gabi po sa lahat at ah, naway ah, matawag nun, ma naway mapulutan ng mga magandang ah, magandang tawag niyan. Yun, yun na bro, yun na bro. <laughs>
<laughs> Kabado rin siya, kabado. Okay, atin na maibigay naman ngayon kay Brother, uh, Brother Angel Santos sa kanyang uh, gospel reflection sa gabing ito. Bago tayo magsimula, Brother Angel.
Amen. Praise the Lord. No, muli ma isang pinagpalang umaga, hapon, gabi, saan man sulok kayo ng mundo nang nararating ng punto por punto. Salamat po sa Diyos. Nagkasama-sama na naman po tayo muli para sa isa namang gabi ng banal na pag-aral ng salita ng Diyos. Para po ito sa ating kaligtasan. Ano po? So paalala po sa ating lahat. Um, uh, sabi natin Panginoon Kristo sa one twelve forty-eight, sa huling araw, ang salita kong hahatol sa inyo. So paano tayo maliligtas? Sa pamamagitan ng salita niya, salita ng mga apostol, at salita ng tunay na simbahan na tinatag niya. So paalala po sa atin lahat, ganun kahalagang ebanghelyo niya gabi-gabi. Ito po yung ebanghelyo sa misa araw-araw. So sa mga hindi nakakapagsimba, dito po nakapagninilay tayo, nalalaman natin. At paalala sa lahat, dito tayo maliligtas sa salita niya. Hindi, da, hindi kung anuman bagay dito sa lupa, kundi sa salita lamang niya tayo huhukuman. So ngayon po, dumako na po tayo agad-agad. Ngayon, ngayon sa mga hindi po nakapagsimba kanina, ito pong ang ebanghelyo natin ay ayon kay San Mateo chapter twenty, uh, verse one to sixteen. Pagnilayan po natin, no, makinig ang may pandinig.
Nung araw na yon, sinabi ni Jesus, ang paghahari ng Diyos ay katulad nito. Lumabas ng umagang-umaga ang may-ari ng ubasan upang humanap ng mga manggagawa. Na magkasundo na sila sa upa na, siyang dinar, na isang denaryo maghapon, sila'y pinapun- pinapunta niya sa kanyang ubasan. Lumabas siyang muli ng uh, mag-iikasyam ng umaga at nakakita siya ng iba pang tatayo-tayo lamang sa liwasang bayan. Sinabi niya sa kanila, pumaroon din kayo at magtrabaho sa aking ubasan at bibigyan ko kayo ng karampatang upa. At pumaroon nga sila, lumabas na lumas, lumabas na naman siya ng mag, mag-iikalabindalawa ng tanghali at ng mag-iikatlo ng hapon. At gayon din ang ginawa niya. Pa ng mga ibang wala ring ginagawa. Sinabi niya sa kanila, bakit kayo tatayo-tayo lang dito sa buong maghapon? Bigay sa amin ng trabaho.